Hindi naman, sir. High blood na, sir.
Oh, nakakatakot ka pala pag na-high blood ka, nambubunot ka ng baril. Eh paano kung yung binunutan mo ng baril, high blood din at may baril din, di nagbarila na kayo.
Yun na yun kasi.
Nakakatakot ka, sir. Dapat eh, sabihin mo sa akin, pag napunta ako dyan sa Cadiz City, sabihin mo sa akin kung saan ka dadaan para iwasan kita kasi baka mo bunutan mo ako ng baril.
Haha, na.
Yung naka-yellow po, yan po yung RTC Sheriff. Ayan po, hawak po ang baril.
Oo, nakabunot.
Opo, at pinasok po sa kanyang shorts.
Okay.
Diyan po sa video, makikita niyo po yung dalawa ring bata nakasama ni Sir Ali.
Alright. Nagalit siya dahil nag-overtake sa kanya.
Opo.
Itong si Aline. Magandang hapon po sa inyo, Sir Aline.
Mayong hapon man, Senador Raffy Tulfo.
Maayong hapon po, sir. Pwede sir pakikwento sa amin yung eksaktong nangyari dun sa video na nakita namin?
Siya, sir, sumusunod siya sa likod ko, sir.
Okay.
Tapos bumisina siya, sir. May kasalubong po siya, hindi siya dali na maka-overtake sa akin.
Mhm.
Sa kanan ko naman, sir, may single na kapart. Hindi ko masyadong ipahigad la, sir, yung
So hindi siya maka-overtake sa'yo dahil meron sa kaliwa na sasakyan na pasalubong and then meron sa kanan na nakaharang.
oo. Oo, tapos naka-overtake man siya sa akin, sir. Kunti na lang, sir, masagi ko, sir, kuwan lang ng kunti na lang. Medyo ako, sir, nagalit ko, sir, kasi kasama ko yung dalawang bata ko, eh.
Opo, sir. Opo.
Sumisigaw ako sa kanya, sir. Guro, sir, na nagalit sa sumigawan ko, sir. Huminto siya, sir. Pag huminto niya, sir, huminto man ako sa puwit niya, palakyan.
Opo.
Pag naog niya, sir, bitbit na yung armas, sir, nakatutok na sa akin, sir.
Opo. Opo. Ano-ano po yung sinigaw niyo sa kanya nung siya yung magtangkang mag-overtake sa inyo?
Sabi niya sa akin, wala bang preno yung motor? Ang sabi ko, sir, masabi ko yung kagago sa imo. Yan na singgit na nakuha ko, sir, yung baba. Kasi na, kung ano ko, sir, na bigla. Yan lang nasabi ko, sir.
Okay. Sa bigla niyo po, sir, napasigaw kay Gago, parang ganon.
Oo, sir. Oo, sir. Oo, sir.
Okay. Kung tutusin, siya naman may problema rito. Hindi siya maka-overtake, napikon siya. Kasi nga, sabi mo, gusto niyang pumunta dun sa may left side, may sasakyan, may kasalubong.
Oo, napikon, sir.
Sa right side naman, maipit siya kasi meron isang sasakyan. So napikon siya kasi gusto niya eh, mag-overtake or ikaw dapat tumigil para siya, sa tingin niya, siya yung hari sa daan, dapat padaanin mo.
Oo.
Yun atang pakiramdam niya.
Oo, gusto niya, sir.
Dahil may baril siya.
Gusto niya, oh, gusto niya, sir, na tumigil, ma'am Rin, pumreno ako para maka-overtake sa maka siya.
Yun nga po. Kasi minamata ka niya dahil tricycle ang dala mo, tapos siya dala niya van. So ang gusto niya, dapat lahat ng tricycle tumigil.
Oo.
Tumabi para makadaan yung van na minamaneho ng isang sheriff na merong baril.
Oo, oo. Oo. Oo, sir.
Mr. Balbino, magandang hapon po, sir.
Ikaw hindi ba? Yes, sir.
Patatanggalan kita ng lisensya ng baril, sir. Tatawag ko yung judge mo.
Oo, hindi na, sir. Wala na.
Anyway, pagkakataon mo to, sir, para magpaliwanag, tingnan natin, baka mapatawad ka nitong complainant namin, then walang kasong ipupursu against you.
Oo. Oo.
Depende sa iyong paliwanag.
Oo, wala.
Ang tanong ko lang, sir, bakit ang yabang mo, sir?
Oo, sir. Hindi naman, sir. High blood na, sir.
Oh, nakakatakot ka pala pag na-high blood ka, nambubunot ka ng baril. Eh paano kung yung binunutan mo ng baril, high blood din at may baril din, di nagbarila na kayo?
Yun na yun kasi. Oo, wala tayong, yun nga eh. Mas maganda nga, wala nangyari.
Mas maganda magbarilan, makipagbarilan sa'yo?
Hindi, wala. Mas maganda nga, sir, wala nangyari.
Ano na? Mas maganda kung?
Ang maganda nga, hindi nangyari yun.
Nakainom ka ba, sir?
Hindi, sir, ah?
Alam mo na wala kang karapatan na magbunot ng baril.
Oo, alam ko yan, sir.
Ang tanong ko, sir, meron ka bang lisensya doon sa baril mo?
Unless,
May PTC ka? Permit to carry outside residence?
wala.
Okay. So, inamin mo, wala kang PTC, pero nagbibitbit ka ng baril at nagbunot ka pa.
Oo.
Anong pangalan po ng judge ninyo? Sino po yung judge na pinagsisilbihan mo? Kasi RTC sheriff ka, di ho ba?
Yes, sir.
Anong pangalan po ng judge nyo?
Hindi ko lang sabihin, sir, baka magalit yun. Kasi, kuhan ko lang sir sa inyo off the air ko yung mamaya.
Sir, magagalit at magagalit talaga sa iyo dahil tatawagan namin itong judge mo.
Oo. Galit. Oo, galit nga yan eh.
Hingaw ka ba, sir? Hubog ka? Hubog? Karon?
Hindi, sir, ah.
Ha?
Hindi. Hindi, sir.
Pastilang Ginoo. Alam mo, sir, next time pag...
May mga kasama ako dito, sir. Hindi ko lasing, sir.
Nasaan ka ba ngayon? Sa trabaho ka?
Oo, sa trabaho.
Okay, pwede makausap boss mo?
Hindi, siguro, sir, doon sa opisina. Kasi auto, kuhan ko sa bang.
O, sige. RTC branch. Ano bang branch mo? Branch 60.
50, oh. Mamaya siguro, sir, kasi out of kuhan ko sa bang. Nagsiserve ako ngayon, sir.
Nagsiserve ka.
Oo.
Nakakatakot ka, sir. Dapat sabihin mo sa akin pag napunta ako dyan sa Cadiz City, sabihin mo sa akin kung saan ka dadaan para iwasan kita kasi baka mo bunutan mo ako ng baril.
Haha, hindi na mangyayari yun, sir.
Ha?
Kamali lang ako, sir, ng kamali. Siguro, kuhan lang yung dala lang ng emosyon, ah.
Ang yabang mo pa rin, sir. Imbis na I was expecting na kumaba na yung boses mo.
Hindi pa yan, sir. Hindi, sir.
Ngayon, parang ano ka pa, lasing ka pa, parang matapang ka pa.
Hindi, sir. Hindi, sir. Hindi, bumaba talaga. Yun nga talaga, sir, ang boses ko kasi Bisaya, kuhan ako, sir. Karay, ah.
Oh, pareho naman tayo Bisaya. Bisaya din ako, sir.
Pero, sir, hindi nang taas ng boses sa'yo.
Okay, gusto mo kausapin si Aline? Depende kung ano sabihin niya. Aline,
Ah, sige.
sige, magsalita ka na.
Alin, pasensya. Kasi kuwan lang ng init ng ulo yun. Kasi hindi naman nangyari yon. Baka magalit yung iba, pero yung nangyari kasi, ito. Nagalit lang ako kasi parang sumigaw ka nang overtake ako.
Yan lang pala, sir. Kasi professional ka eh.
Mm. Hindi, oo nga, yan yung kuwan mo sa akin, bro.
Kung naputol-putol yung baril mo, ano na ako, yung kabataan ko maliliit.
Kung mag-high blood ka, walang professional sa high blood. Alin, may kasama rin akong bata doon sa sasakyan, dalawa, tatlo.
Eh, may kasama ka pala.
Hindi mo lang nakita.
Bakit ka dumala ng baril? May kasama pa ng bata.
Tapos na yun, mga hingi lang ako ng pasensya sa'yo.
Yung bata ko, nakaihi-ihi sa ginawa mo eh.
Yun nga sabi ko sa'yo, hingi lang ako ng pasensya, wala na yun. Sa akin, wala na yun.
Yung ba, kung pumutok to,
Pasensya. Hindi ba, nagsabi ka sa akin, may anak ka, so tinago ko yung baril.
Sa Quezon City, tama.
mababay di, ang sakit mo ginawa mo.
Di ba, sa video nakita mo naman yan.
Sabi kay mga pigado kami, ganun yung lang mga professional.
Hindi, sa video nakita mo naman yan. Hindi ah. Hindi ganun na, Alin.
Hindi professional ka.
Biktima lang tayo ng sirkumstansya noon.
Alam mo yung kung bumulot ng baril, kung anong ginagawa sa baril, kung hindi ka bagay nga pag-uyat ng baril.
Len, hindi ko yan gagawin sa'yo.
Kasi mainit yung ulo mo.
Parang panakot ko lang sa'yo yon. Hindi yan ganun.
Hindi panakot. Nga manakot ka, anong ginagawa ko? Umupo lang ko sa bago. Kung gisabihan kita, maluoy ka man, sir. Hindi mo lang ko patyong kay may duwa kong kabataan.
Len,
Diba sinabihan kita?
nakuha lang ko ng sirkumstansya siguro, pero hindi yan nung...
Pero pulis ako nimo, sabi mo sa akin, papatayin kita. Sabi mo. Hanggang ngayon, sir, yung bata ko na trauma sa ginawa mo. Pati ako, sir, daw hindi ko gumawa sa balay. Kasi na-trauma ko sa'yo. Kumapaminsa ko yung armas mo, abi ko, patay na ako. Kasi pag bumuot ang armas, sir, armas yan. Isang putok, patay yung tao. Pero ikaw, hindi kaya ginagamit mong pagka-professional sa ginawa mo?
Sir Balbino, sabi mo kanina, yung baril ginamit mo lang panakot. Narinig ko eh.
Oo.
Alam mo ba yung baril dapat hindi ginagamit na panakot yan.
Kasi malaki siya, sir, eh.
Ang baril ginagamit as self-defense. Protection, hindi para panakot. So wala kang karapatan magbitbit ng baril.
Self-defense.
So kung sinabi mo kanina wala kang lisensya, then pakakasuhan kita. Dahil wala ka palang lisensya, wala kang karapatan magbitbit ng baril.
Oo, sir.
Oh, bakit ka nagbibitbit ng baril na wala ka palang lisensya doon sa baril na yon? Alam ba ito ng amo mo? Alam ba ito ni Judge Gwendolyn Jimenea ng RTC Branch 60?
Hindi, sir. Hindi.
Bukas sir, sibak ka na. Pasisibak kita, sir. Patatanggal kita.
Sir, wala tayong magawa.
Disarmahan kita. Tanggalan ka ng baril. Kakasuhan ka pa. Police Lieutenant Colonel Giljan Despi, Chief of Police ng Cadiz Negros Occidental. Colonel Despi, sir, magandang hapon.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir.
Anong pwede natin maikaso? Una, ang gusto ko po, sir, madisarman tong si Balbino?
Siyempre, puntahan natin yan regarding sa firearms niya, kung verify, kung hanapan natin siya ng lisensya, kung may papilis ba yan o wala. Kasi sabi niya nga kanina, walang lisensya.
Wala. Opo.
So, ang gagawin natin yan, sir, ipapasurrender sa kanya yung barrel, i-deposit dito sa police station.
Mm.
Then, Kung anong dapat natin ikaso sa kanya regarding dyan sa nangyari sa kay ano, regarding yun sa pagbonot niya ng barrel doon sa kay sa complainant.
So ano pong pwede maikaso sa kanya, Colonel, sa palagay nyo, doon po sa ginawa niyang pagbunot ng baril at meron pa man din dalawang menor de edad doon sa may tricycle?
Kasi I think sir, siguro sir, yung pwede natin yung maano ng grave threat doon sa initially lang sir I think grave threat yung unang mai-ano natin dyan sa ano.
Garrett.
Pero depende naman yan sa pag find out natin kung anong investigation, kung ano talagang yung nangyari sa kanila sir. Kasi
Sir, huwag kayong matakot dito kay Balbino porket siya po ay tauhan ng isang judge. Don't ever, ever be afraid of him.
wala naman sir, wala naman kung anong dapat, yun naman po ang ginagawa natin dito sir eh.
Good. You should be more afraid of the taong bayan.
Yes sir, yes sir.
Okay? Kasi sir, kapag natakot ka, magdidili-dali. Sorry, Colonel, ha? Magdidili-dali ka dahil takot ka sapagkat ito ay tauhan ni judge, then ikaw po ang malilintikan dito sa taong bayan, pati sa akin po. Tama po ba?
Sir, kailanman hindi naman nangyari na naging takot tayo dyan when it comes sa justice yung hinahanap. Basta nasa tama lang natin tayo sir eh.
Opo. Opo. Sandal po, Colonel sir, ha? Attorney Garrett, anong pwede maikaso dito sa ulupong na to?
Yes po, Senator. Yes po. It would depend, Senator, no, kung kanyang tinutok yung barrel directly at the person, grave threats po yan. Kapag drino niya lang po ang kanyang barrel, light threats po siya or other threats. Doon po siya papasok kapag...
Drino lang niya yung baril niya, hindi niya tinutok. Drino lang niya and then nagdadadakdak.
Yes po.
Hindi naman namarinig sa video kung anong pinagsabi. And then may dalawang bata doon sa tricycle.
Sa ating ano po, sa ating revised penal code po, Senator, no, yung drawing of a weapon in a quarrel, sufficient na po yun para sa tinatawag nating other threat.
Anak.
So doon po papasok yung crime. Against naman po dun sa dalawang bata, we can probably formulate a case for child abuse dahil yung he drew a weapon against those children effectively rin, Senator po, eh, during his episode of road rage. So may iba pa po siyang penalty doon. I would also suggest looking into kung kompleto po ang kanyang papeles, kung may permit to carry po siya, kung meron po siyang gun license.
At inamin niya wala siyang permit to carry.
<laughs> Ayun po. So papasok pa po siya sa ating firearms law. Hindi niya po pwedeng ilabas sa kanyang residence yan or property without a permit to carry a firearm po. And mas mahaba po ang pagpapakulong noon kaysa po dun sa dalawang crimes sa revised penal code.
Doon sa pagbubunot niya ng baril, light threat. Kasi hindi naman niya diretsong tinutok. Wala naman sa video na tinutok niya mismo yung baril.
Ah po. Yes po, sir.
And then, light threat plus may dalawang bata, menor de edad, child abuse, dalawa.
Yes. Yes po, sir.
And then, walang lisensya yung baril,
Yes po. Kung absolutely wala po talagang lisensya yung kanyang baril or loose firearm po ang term natin doon, yun na po yun. Illegal possession of firearm na po siya. And medyo mabigat po ang kaso na yun.
Colonel, sir? Colonel Despi.
Yes, sir. Ulit.
Pakicheck nga po sa records ng Camp Crame sa firearms kung meron bang Herminal Balbino na may baril na nakapangalan sa kanya.
Sige, sir. I-check natin, sir.
Sa Fed.
Yes, sir.
Okay. And then, gusto ko po by tomorrow na i-surrender niya po yung baril dahil sabi niyo yung pong gagawin yung proseso, di ba? Padalhan po siya ng request na i-surrender yung baril and then sabay kasuhan na po siya.
Yes po, sir. Yes po, sir. Yes po, sir. Yes, sir.
Okay. And at the same time, iparating, sa ngayon po kasi si judge po, yung amo niya, eh, may hearing lang. So pwedeng pakirating din po kay judge?
Sige, sir. Yes, sir. Po.
Okay. Sige, and then I'll get back to you tomorrow afternoon, sir, same time, para magpa-follow up ako kung ano na pong nangyari doon sa ginawa niyo aksyon, Colonel, sir.
Sige, sir. Yes, sir. Pero with regard po sa firearms sa verification, sir, yung ginagawa kasi namin dito, magre-request pa kami yan ng ano, for firearms verification. Hindi kaagad-agad magre-reply yan kung may license o wala yung pangalan na Herminal Balbino po, sir.
Sir, there's a crime. A crime has been committed and you need this information, very important, in your work as the investigator of the case. At saka police naman po kayo, Colonel, siguro may karapatan kayo, natatawagin niyo lang pong Fed, alamin kung meron bang nakalisensyang baril dito kay Balbino.
Yes, sir. Oo po.
Nag-investigate naman po kayo, di ba? Totoo ba?
Yun nga, sir, nagka-conduct talaga kami ng investigation yun nga, sabi niyo yung sa firearms verification or pinapalo lang po natin yung kung ano yung SOP ng sa firearms, sir, kung ma-verify natin o wala yung firearms niya, sir.
Hindi, sa Crame. Okay. Naintindihan ko, sir. Naintindihan kita. I know where you're coming from. But sana maintindihan mo rin where I'm coming from. Gusto ko kasi mabilisan ang aksyon natin dito. Tatawagan niyo po yung Camp Crame kung merong nakalisensya na baril o wala. Pag sinabing wala nakalisensya ng baril sa kanya, so illegal possession of firearms. Yun po yung sinasabi ni Attorney Garrett. Nang sa ngayon, agad-agad may file yung case against him. Mabilisan po tayo rito.
Sige, sir. Yes, sir. Sige.
At saka hindi naman to basta-basta lamang, sir, out of the blue. Eh, you need to verify if there's a license issued to any Juan de la Cruz. A crime has been committed. Meron kinumit na crime itong isang tao, kaya may karapatan kayo bilang kayo Colonel Chief of Police dyan, may karapatan kayo na imbestigahan itong kaso na ililapit namin sa inyo. Sir.
Yes, sir. Yes, sir. We'll conduct an investigation with regard sa case na nilapit sa inyo po, sir.
Kasi sir, kung hindi mo kaya, ako po sir, kaya ko. Tatawagan ko kayo, Camp Crame, in 50 minutes. Pero ayaw naman kita, sir, pangunahan at lampasan ka sa iyong trabaho. So kaya nga, ipinapasok ko sa iyo na you do it. Kasi if you tell me na hindi mo kaya at abutin ka pa ng ilang araw, then ako natatawag kung gusto mo. And then tatawagan kita in a few minutes, sabihin ko sa'yo kung may lisensya, wala. Tama, mali?
Sige sir, yun nga ang sabi ko sir, sinusunod lang natin ang yung proseso, pero yung mga sabi mo na kung tawagan natin sir, para madalian, gagawin po namin sir.
Thank you, sir. Thank you, sir. Ganun pa dapat tayo, sir.
Sige sir,
Mabilisan, sir. So, sir, I'll get back to you tomorrow.
Sige sir.
Hopefully, meron tayong mga information, sir, ha, Colonel? Po.
Sige sir, yes sir.
Maraming salamat po, Colonel Giljan Despi, Chief of Police sa Cadiz, Negros Occidental.
Sige po sir.
Magandang hapon po, Colonel, sir.
Sige sir, magandang hapon po sir.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator.
bago natin siya makasuhan illegal possession of firearm, Camp Crame should confirm na yes, walang lisensyang, walang baril na nakalisensya sa kanya. Tama?
Yes po, Senator.
With that verification from Camp Crame, then pwede natin maisama yung pag-file ng illegal possession of firearms against this guy.
Yes po. Yes po, Senator. And kung active pa ata yung Oplan Katok natin or yung Oplan Bakal wherein they enter the house of the person suspected of possessing illegal firearms, baka mapabilis pa po natin bilang pwede nilang puntahan agad yung ating suspect po.
Illegal of wearing shorts kasi naka-shorts lang tong ulupong na to. <laughs> Ha?
Lalo pag cargo, Senator, kasi maraming lalagyan ng bala.
Oh, okay. Sige, Attorney Garrett, thank you. Thank you sa pagtanggap ng tawag.
Yes po, Senator. Thank you din po.
Mr. Balbino, sabi ni Colonel, pakisurrender na po yung baril ninyo kay Colonel Despi.
Yes, sir. Yes, sir. Oo.
I-surrender mo ngayong araw na ito, yung baril mo, sir.
Oo, sige sir. Kausapin ko yung lawyer ko, sir. Muna.
Okay.
Kausapin ko muna yung lawyer ko, sir, ha.
Yes, sir, you can talk to your lawyer. That's part of your rights. Okay? Pero at the same time, it's part of the process na ni-request po ng Chief of Police sa inyong lugar na i-surrender mo yung baril mo dahil ikaw mismo nag-amin na walang lisensya yan.
Expired, oo.
Expired. Ayan na, inamin mo na. So therefore, dapat sinusurrender mo yan. At walang karapatan na magbitbit ng baril na expired na palang lisensya. At dapat, yung mga katulad mo, hindi dapat na-issuean ng lisensya. Hindi ko alam kung paano ka nakalusot sa screening process. Mahigpit na screening dyan sa Fed.
Oo.
Kasi alam ko, kasi ako may mga lisensya ko ng baril eh. Katakot-takot na butas ng karayom dinaan ko, may mga psychiatric exam pa.
Neuro po.
Neuropsychiatric exam. Hindi ko alam paano ka nakapasa. Baka dinoktor mo yung exam.
Hindi, sir.
Kung talagang nag-exam ka, mahuhuli yan na hindi ka karapat-dapat magbitbit ng baril kasi may topak ka sa ulo.
Hindi naman, sir. Kuha lang yun. Dala lang ng init ng ulo yun, sir. Kasi high blood ako dun, eh.
Yun nga po, sir.
Sir, pasensya, sir.
Tama nga sinasabi ni Mr. Villarosa, yung baril, hindi mo binubunot yan at lalong hindi mo ginagamit panakot.
High blood, oo.
Walang karapatan na magbitbit ng baril kasi mahilig ka pala manakot.
Sige, sir. Sige, sir. Okay, sir.
Paano halimbawa, sir, merong isang mas gago sa'yo, binunutan mo at bumunot din, nagkabarilan kayo. Paano yon? Di patay ka na. Magpapadala ako ng bulaklak dyan sa burol mo.
Ah, sir. Sige, sir. Ito yun, sir.
O, di ba, sir? Paano kung nakatupar ka sa isang pulis na barumbado? Mas barumbado sa'yo ng 10 beses. Pagbunot mo, inunahan ka.
Pinaputukan ka sa ulo. Mag-isip-isip ka naman, sir.
Ay, alam ko naman, sir, mali ako, sir, talaga, sir. Inaamin ko mali yun.
Thank you, sir. So, sir, request lang po ni Chief of Police, pakisurrender yung baril mo sa kanya.
Inaamin ko mali yun, sir.
Proseso po yan. Ngayon, may palawyer-lawyer ka pa, go ahead, karapatan mo yon. Pero, ikaw ay makakasuhan na rito.
Oo.
Tatlong kasong pwede may file sa'yo. Gusto mo mag-sorry kay Mr. Villarosa, sir?
Oh, sir, oh, gusto ko nga eh, noon pa.
O, sige. Subukan mo. Mr. Alin, mag-sorry daw sa'yo itong si Mr. Balbino.
Red, pasensya rin. Pasensya talaga, sorry. Kasi dala lang blood yun, Len.
Pero sir, na-trauma ko, sir, pati bata hanggang ngayon. Kung ano, kuwan mo, ay parang yung kusang dugang ko, sir, madula, sir, oh.
Sige lang, okay lang. Makita ko doon.
Pati ang bata ko, sir, kay isang ginawa mo pagbunot ng baril.
Sige, sige, sige. Gusto ko makita ka rin, sir. Pasensya talaga, sir, kasi dulot lang ng sama lang po siguro, ah.
Ba, yun ang pasensya.
Sama lang yung panahon at yung hindi maganda yung kwan.
Ano, professional ka, ginawa mo tama, di ka magdalos-dalos bumunot ng baril.
Then pasensya rin, ah. Wala na akong magawa, pasensya talaga. Tapos na yon, pasensya.
At least nakapagbigay ka ng side mo, nakahingi ka ng pasensya. Ang tanong ko ngayon, Mr. Villarosa, naging ng pasensya, tuloy ang kaso o tuloy ang kaso o tuloy ang kaso pa rin talaga?
Ang, sir, yung, ang sir, kung kakasuhan, sir, paano na lang ako, sir? Nga, natakot ako, may lima pa akong estudyante.
Sir, hindi ka matatalo, sir, pag akong babak up sa'yo.
Yun pala, sir,
Para sir, ito para hindi ka matakot, sir, ha. Ito, sir, ha, ngayon ko lang gagawin to. Babakapan ka ng Senado. Kahit na sino pang kapit nito. Kung Senado nasa likod mo, panalo ka. Dahil ikaw ay nasa tama.
yung ang trabaho ko, sir, kaya natakot ko ako sa kanya, sir, kay,
Sir, babakapan kita. Kung pera rin lang, bubuhusan kita ng pera para sa legal, battle.
o sige, sir, kay ang bata ko, sir, eskwela pa daan, sir.
Yes, sir. Ngayon, kung natatakot ka dahil sa kanyang koneksyon, impluensya, then kung impluensya ng pag-uusapan, then I will use the Senate sa magandang paraan na para maprotektahan ka yung mga katulad mo kasi kayo ang mga pinagsisilbi namin sa Senado.
Oo, sir.
Kami mga senador, ang tauhan ninyo. Bilang tauhan nyo, ako isang senador, bilang tauhan ninyo, then I will do everything in my power to protect you and to make sure na lahat ng karapatan mo ay maprotektahan.
Mas maganda man, sir. Yun lang ang ginagawa ko, sir.
Sir, may kasabihan, sir. Ito yung paboritong kasabihan. He was less in life should have more in law. Yan po yung binabantay ko palagi sa Senado bago po na-elect. Kaya nga po sabi ko, kung natatakot ka, ibubuhos ko po yung power ng Senado para sa iyo dahil ikaw ang amo ng mga senador. Isa ka sa mga amo namin, sir.
Salamat, sir.
Okay, sir?
O, Senador Raffy.
Bukas, sir, magpapadala ko ng tao dyan, sir. Bukas na bukas may pupunta akong reporter dyan sa'yo, okay?
O, sir, o, sir.
Sherry, padala ka ng reporter tomorrow.
Opo. Noted po.
Okay, kasi natatakot si sir eh. Paano siya matakot?
Opo.
Kasi baka tatakot-takutin siya nitong si ano. Mr. Balbino!
Sir, maganda nga po ulit.
Sir, natatakot sa iyo si Mr.
Sir, hindi, sir.
Balbino. Sabi ko wag matakot.
Huwag siya matakot sa akin. Hindi talaga ganun ako eh.
Huwag siya matakot, sir. Kasi hindi naman ako ganun eh.
Hindi, pero mahilig ka manakot eh. Di ba? Hindi, manakot ka ng baril.
Hindi, sir. Dala lang yun sa panahon siguro, sir. Kung ano. Basta hindi ganyan, sir.
Bakit? Ano ba yung panahon? Mainit ba yung panahon? Malamig? Ano bang klaseng panahon meron nung manutok ka?
Hindi, high blood lang ako, sir. Talaga, sir.
Na high blood ka?
Yes, sir, oh.
Ah, bakit ka na high blood? Ano bang kinain mo? Kumain ka ba ng chicharon?
Siguro sa baboy.
Kumain ka ng baboy? Ilang kilo? Ano ba? Lechong baboy? Lechong ano? Ano ba to?
Lechon baboy.
Liempo?
Lechon baboy, oh, sir.
Ano po? Lechong baboy?
Yes, oo.
Oh, okay. Ilang kilong lechong baboy ang kinain mo nung araw na yun, sir?
Nakarami lang siguro, sir. Nakarami lang. Pero ganun siguro, sir.
Ano po?
Nag-trigger yung blood ko.
Lechong baboy at saka chicharon bulaklak?
Hindi, baboy lang, sir. Lechon baboy lang, sir.
Kaya ka nagka-high blood.
Basta baka napuruan lang, na damihan lang siguro.
So, lechon baboy ngayon ang salarin.
Isa yun.
Okay. So, ngayon, pag nandun sa harap ni judge, sasabihin mo, ang may kasalanan po dito ay si lechon baboy.
Hindi, sir. Yun nag-trigger.
At baka nakashot ka, sir. Ilan po yung nashot nyo, sir?
Wala, sir. Wala ko nakainom.
Hindi ka nainom nung araw na yon.
Wala, sir. Wala.
Alam na ba ni Mrs. itong nangyari sa'yo, sir?
Ah, hindi ko alam, sir.
Mr. Alin, pupunta po yung reporter ko tomorrow.
Oh, sir, oh, sir.
Papadala ko dyan. Mr. Balbino, huwag niyo na pong dagdagan yung inyong problema na kinaharap ngayon.
Salamat.
Kasi kapag dinagdagan mo pa yan, tatakutin mo itong si Mr.
Ah, hindi.
Villarosa.
Hindi niya mangyari, sir.
Nako, sir.
Hindi niya mangyari, sir. Takutin niya ulit. Hindi niya mangyari.
Okay, sige, sir. Mr. Villarosa, huwag mo ibabang telepono, sir, para kausapin ka ng reporter namin na pupunta dyan sa inyo tomorrow. Okay, sir?
Oh, sir, oh, sir. Salamat, sir Idol Raffy Tulfo.
Thank you, sir. Itong gusto kong sabihin sa mga tao na nagsusumbong sa atin. Unlike before, na nagsumbong kayo sa akin, natatakot kayo, tutulungan ko bilang Raffy Tulfo. It's different now. This is constituency work. Ako po, iniluklok nyo sa Senado to do the best I could na para matulungan kayo, maprotektahan kayo. Yung banter ko palagi, he was less in life, should have more in law. So I will do everything na available sa akin na ibinigay ng Senado na kung saan kayo nagluklok sa akin na para yung makatulad nitong si Mr. Villarosa ay matulungan ko. Gagamitin ko po yung aking pagiging senador para yung protektahan po yung karapatan ni Mr. Villarosa at para wala namang api sa kanya. Kung merong mang harang-harang at merong mang manakot at merong makialam, then diyan po ako papasok bilang isang senador na, hindi na bilang isang citizen Raffy Tulfo. Yun na po, maliwanag tayo. Kaya nga, wag ko kayo matakot. Pag lumapit kayo rito, First, of course, as Raffy Tulfo. Pero kapag nagtakutan na, then ibang story po yun. It's a different ball game because dadalhin ko na po sa Senado. At pwede kong gawin yan dahil binoto niyo po ako for this. So therefore, pwede kong dalhin doon. Kaya huwag ko kayo matakot. Basta tayo po ay nasa tama. Huwag lang kayo ang abusado. Dahil kung kayo ang abusado, then hands up ako. Pero kung kayo sa tama, kahit saan tayo makarating, kasangga niyo ako. Okay?